Kaya mo, VJ?
Oo.
Kaya.
Kaya scripted, Boy.
Kahapon lang, ikinagulat ang lahat ang pagpanaw ng aktor na si Marky Cielo, ang isa sa unconfirmed at pinaghihinalaang dahilan, bangungot. Bakit nga ba? Sa kabila ng pagiging karaniwan ng sakit na ito, marami pa rin ang hindi nakakaalam sa tunay nitong sanhi. Paano nga ba mag-iingat sa sakit na ito? At sino nga ba ang tunay na maaaring maging biktima ng bangungot? Huwag tayong mabahala dahil dito kapamilya, BK ka o best in knowledge sa lahat ng dapat malaman tungkol sa bangungot.
Ngayong umaga, mga kaibigan, yes.
Pwede natin tawagin na resident medical experts natin.
Ng Boy and Kris.
Doctors Willie and Liza Ong, good morning.
Good morning.
Morning. Please explain.
So base dun sa ating napanood, Doctor, okay.
Number one, okay, what is bangungot all about?
Ang bangungot kasi, ang tawag namin dito bangungot syndrome, kadalasan ito ay acute pancreatitis. Namamaga yung pancreas natin.
Tama ka.
Okay?
I said, I knew it had something to do with the
Something to do with the pancreas.
Oo.
pancreas. Pero ano yun?
Okay, and then?
Ang trabaho kasi ng pancreas natin sa ating mga viewers, tinutunaw yung kinakain natin. So pag marami tayong kinakain, marami rin siyang gagawing juice para tunawin yung kinakain natin. So ang cause nito, number one, sobra pagkain. Baka nagutom siya, kumain siya ng 3 platong kanin. Possible to, pwede magkaroon bangungot. Pangalawa, overeating.
Overeating.
And then, so,
Overeating at sobrang pag-inom ng alak.
Pangalawa,
okay, so tama yung ating VTR. Okay, so sobrang pagkain, sobrang alak, so hindi niya kinakaya.
Hindi niya kinakaya. Kasi yung tama.
Tunawin.
Like,
Okay.
ano yung symptoms na parating na yan?
okay, ang symptoms nito, biglang sumasakit ang sikmura natin. Pero kakaiba yung sakit kasi yung sakit tumutugon sa likod. It goes to the back. So pag yung sakit ng tiyan nyo umaabot dito sa likod, medyo hindi to maganda, pumunta na sa hospital.
Oh!
Baka oobserbahan kayo ng doctors.
Meron pa bang mga symptoms na wiwi ka ng wiwi or anything like that?
Magpatingin na.
Walang mga ganon?
Well,
Or hindi ka makahinga, nahihirapan kang huminga.
umpisa syempre, impacho, marami ka nakain, plus sumasakit na yung tiyan.
Pero tama ba, tagos sa hanggang
Pain na tumatagos to the back. So that's a
Yes.
likod?
very, it's a very good point to make.
Okay.
Okay, bakit during the holiday season parang nagiging prevalent ito?
Tama, common.
Kasi pag ganitong maraming handaan, ang dami-dami nating kinakain, ang daming inuman dyan.
Christmas.
So meron tayong mga tips para hindi mangyari sa atin to.
Katulad?
Please, what are those health tips?
Okay.
Ang isang tip na maganda talaga is kumain ng maraming beses pero pakonti-konti sa isang araw. Ideally nga, 6 small meals a day.
Okay. 6 small meals, okay?
Yes po.
Alright, remember that, mga nanay, mga tatay, mga tatay.
6, oh, pero ang isang meal, hindi naman isang platong kanin.
Alright, ano pa?
Pwede namang isang banana, isang apple, 1 meal na yan.
Yes.
6 na beses, pero pa konti-konti.
Okay?
Okay, ano pa, Lisa?
Bago tayo pumunta sa inuman, kailangan kumain tayo ng Natin.
Busog ka. May laman ng tiyan.
You're disappearing.
Yes.
Oo.
Yes,
Oo.
Chair, please repeat.
okay.
Oo. Bago tayo pumunta sa inuman, kumain tayo ng ating hapunan. Kumain ng yung tamang-tama lang.
Lalo na kung may pulutan, okay rin yon. Para at least dahan-dahan ma-absorb yung alcohol.
Okay. Yung inuman, ang ibig sabihin dito ay bago tayo pumunta sa isang Christmas party kung saan halimbawa may alak at may pagkain, mabuti na yung bago ka uminom ay may laman ang iyong tiyan.
May inuman, yes. I read about this also na itong tinatawag ng acute pancreatitis or yung ating bangungot syndrome, bakit Asian men in particular?
Yes.
And how come you hear very few women being afflicted by this? Bakit ang mga kalalakihan?
Hindi pa nila talaga alam, pero maaring ito'y namamanang sakit, congenital ng mga Asian people.
Maaaring namamana ang bangungot.
Maaari.
Ay, okay. Alright.
Ang hula to ng mga doctors, kasi nga sa Asia lang nakikita, baka namamana. Meron tayong, baka may diferensya yung pancreas natin, hindi kaya yung masyadong maraming pagkain na tunawin.
Okay. Dr. Willie, so totoo yung ating practice, ika nga, na dapat ay hindi ka natutulog pag ika'y busog na busog.
Yes.
Diba they always say 3 hours
Correct.
3 ba?
dapat?
2 out?
Correct. Oo.
3 daw.
Mga ilang oras?
Pag kumain tayo, at least 2 hours. Tsaka ang maganda, maglalakad muna mga 30 minutes para matunaw yung kinain.
At least, no?
Huwag yung pagkain, matutulog ka na. Magagalit yung pancreas natin. Sabi niya, kain ka ng kain, mapapagod ako. Paano niya tutunawin yung dalawang platong kinain mo?
Okay, wait ah. So that midnight snack is a wrong notion pala.
Okay? Light snack, milk, tea, isang pirasong tinapay, pwede yon.
Is okay. Pero beyond that, wag.
Okay.
Pero alam mo, may tanong ako lagi dyan, eh bakit sa ospital po, pag pinakakain ka, nakahiga ka lang? Tapos, <laughs> di ba when you're sick, and then when you eat, and then you don't have exercise, but of course, you're under medication.
Oo. Sa dami ng kinakain eh. Ang problem kasi kung
In the hospital naman, boy, you don't have appetite eh.
Okay. Kung sa bagay, at hindi masyado kumakain ng marami. Pero ang importante, okay, ang importante mga kaibigan, ang sinasabi natin ay pangalagaan talaga natin ang ating katawan, lalo na po ngayong Kapaskuhan.
Oh, may point si Chrissy. I'm awake. Thanks, ah. Good advice yan talaga.
Yes, Doctors Willie and Liza, maraming salamat. Napakaklaro lagi ng inyong mga payo.
Eat before, yes. And ano, it's easy to understand for us non-medical people.
Yes.
So, I'll just summarize it briefly.
Laymen.
Kumain bago pumunta sa mga party na maraming inuman, pero kung kakain lang, not so much.
6 small meals a day.
A day, yes.
Okay.
And then, 2 hours after a big meal, ka dapat maghintay bago ka matulog.
Better yet, kung maglalakad ka for about 30 minutes para matunaw ang iyong kinain dahil magagalit po ang ating pancreas at sinasabi, kain ka ng kain, tapos ako lang ang pinapapagtrabaho mo. Di ba?
Yes.
Correct.
Alright.
Thank you, thank
Very good. <laughs>
Maraming salamat, Docs Willie and Liza.
you.
Mabuhay kayong dalawa. Merry Christmas. Yan po ang ating best in knowledge ngayong umaga.
Merry Christmas.
Ang dami.